Amazing grace.
Hi, hello, isang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyo pong lahat. Ano mang oras ninyo napapanood ang video ito, tayo po muli ay magninilay ng kanyang Sunday Gospel Reflection. Kaya't nandito na naman kayo sa aking programa na hindi ninyo programa, ang Tandaan Mo Ito. Tandaan natin ito. Eh Brad, ano naman ba ang aming tatandaan sa programa mo na hindi <laughs> namin programa? Ito ang ating tatandaan ngayon. Lumulubog na pananalig. Ano yun? Lumulubog na pananalig. Bakit naman yan ang aming tatandaan? Sapagkat meron po itong kaugnayan sa atin pong pagbasa sa susunod pong linggo. Ang senaryo nito ay ang mga alagad nang sila'y naglalayag sakay ng bangka, sila po ay hinahampas ng malalakas na alon, ng malalakas na hangin. At sila'y unti-unting nawawala ng pananalig sa ating Panginoong Yesus. Pero bago yan, bibigyan po muna natin ng daan ang ating mga kapatid na wala pong sawang sumusuporta sa ating pong YouTube channel, ang ating mga commenters, likers, and viewers. Shout out kay Doc Ba, kay Jing Ramos, Nelson Umipig, Marcelo Peralta Capitle, Nympha Ay, Glenn Bagsit Fulgar, Arnold Fulgar, Syra Fernicol Baligwat, kay Ronald Villaflor, Arnel Rivera, Agri Healthy Lifestyle TV, na kay Brother Dindo Colupano din, kay Oreo Orion, Ami Bumanlag, Frank Toledo, Israel Manila, kay John Lloyd Mabansag, Dexter Yanes, Daisy Villanueva, Julieta Pascual, Jennifer Generoso, Eduardino Marasigan, Ricardo Bernardo Duson, Ariel Soriano, kay Sis Grace Gonzales, Pando Cristalino, first time yata, kay Reynaldo Pajarda, Dennis Ortiz ng Mati dyan sa Davao. Regards po sa mga kapatid natin dyan. Kay Noel Murillo, Artemio Aquino Antonio, kay Lydia Caballero, kay Raquel Rivera, Raymond Dadibas ng Jensen Cotabato. Maligayang panonood po sa inyo dyan. Marchita Lastra, Marlo Butardo, Brother Joed Piupongco ng Australia. Salamat po sa iyong walang sawang pagbalik. Kay Lucia Chanco, Mel Horca, Meli Grace Valdez, at kay Alberto Nava. Pagpalain po kayo palagi ng ating Panginoon sa wala pong sawa ninyong pagsuporta.
At kung ibig din po ninyo na kayo po ay mapasama sa mga Sunday Gospel Reflection Shout Out, wag lang po kayo mag-atubiling mag-comment, wag lang po kayong mag-like. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na din po kayo. At pindutin niyo yung bell icon dyan at piliin niyo po yung all para anytime na meron po akong upload, mano-notify po kayo. Tayo po ay magpapatuloy na. Ano po ang ating tatandaan? Lumulubog na pananalig. Tayo kaya ang ating pananalig, lumulubog ba o lumilitaw din? O ang iba'y lulubog, lilitaw? Puntahan na po natin ang ating pagbasa sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanatang 4, mga talatang 35 hanggang 41. Kinagabihay, sinabi ni Jesus sa mga alagad, tumawid tayo sa ibayo. Kaya't iniwan nila ang mga tao at sumakay sila sa bangkang sinasakyan ni Jesus upang tumawid ng lawa. May iba pang mga bangkang nakisabay sa kanila. Habang naglalayag, inabot sila ng malakas na bagyo, kaya't ang bangkang sinasakyan nila ay hinampas ng malalaking alon at ito'y halos mapuno na ng tubig. Si Jesus ay natutulog noon sa may hulihan ng bangka, nakahilig sa isang unan. Ginising siya ng mga alagad at sinabi, "Guro, baliwala ba sa inyo kung mapahamak kami?" Bumangon si Jesus at sinaway ang hangin, "Tigil!" At sinabi sa lawa, "Tumahimik ka." Tumigil nga ang hangin at tumahimik ang lawa. Pagkatapos sinabi niya sa mga alagad, "Bakit kayo natatakot? Hanggang ngayon ba'y wala pa rin kayong pananampalataya?" Natakot sila ng labis at namangha. Sabi nila sa isa't isa, "Anong klaseng tao ito? Pati hangin at lawa ay sumusunod sa kanya." Pagpalain po ng Diyos ang pagkabasa ng kanya pong mabuting balita. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Tayo po ay magpatuloy. Ano yung ating dapat natatandaan? Lumulubog na pananampalataya. Pansinin po ninyo sa atin pong senaryo, ang Panginoon ang nag-utos sa kanyang mga alagad na sila'y tumawid sa ibayo. At yung kanyang pag-uutos na yon, siya ay nandoon din sa loob ng bangka. Kaya nga ang mga alagad ay sumama sa kanya kung saan siya nakalulan. At habang sila'y naglalakbay, inabot sila ng malakas na unos. Pansinin po ninyo mga kapatid, sino ang nag-imbita? Sino ang nag-anyaya? Si Jesus. Saan sumama yung mga nag-anyaya? Kung saan nakasakay si Jesus? Ano ang kanilang sinapit? Isang malakas na unos.
Hindi kaya ito ay sinadya ng ating Panginoon? Sapagkat sa bandang dulo ay hinahanapan sila ni Jesus, nasaan ang inyong pananalig? Minsan sa ating buhay, may mga pagkakataong sinasadya din ng Panginoon na tayo'y mapunta, masadlak sa isang sitwasyon na hindi natin maintindihan, na para tayong sinasalpok, na para tayong nililiglig, na para tayong inuuga, niyuyugyug hanggang sa tayo makabitaw, hanggang sa tayo ay manghina at manlupaypay. Sinasadya ito ng Panginoon. Maaari, ito ay testing upang sukatin hanggang saan ang ating pananalig, ang ating pagkapit, ang ating pananampalataya. Kung sa Kanya ba tayo tatawag, hihingi ng tulong, hihingi ng saklolo, kagaya sa ating pong binasa. Simulan po natin ang unang puntos na gusto nating puntusan. Sabi ng verse 35, Kinagabihay, sinabi ni Jesus sa mga alagad, tumawid tayo sa ibayo. Pansinin po ninyo, ito ay utos ng ating Panginoon sa kanyang mga alagad na sila ay tumawid sa kabilang ibayo. At sabi sa ating binasa, kaya't iniwan nila ang mga tao at sumakay sila sa bangkang sinasakyan ni Jesus upang tumawid ng lawa. May iba pang mga bangkang nakisabay sa kanila. So hindi lang iisa yung bangka, marami po yung bangka. At kung ano ang sinapit ng bangkang kinalululanan ni Jesus at ng mga alagad, maaaring yun din ang kinasapitan at kinahinatnan ng ibang mga bangkang kasama nila sa paglalayag. Mga kapatid, ito yung unang gusto nating puntusan, ang utos. Utos sa mga alagad na ano, tumawid sa kabilang ibayo. May mga panahon at pagkakataon na iniiwan ni Jesus at ng mga alagad ang mga tao na ang layunin sila din ay makapag-recharge, sila din ay makapagpahinga, makapagpanauli ng kanilang lakas. Sapagkat sa dami ng tao na kanilang pinaglilingkuran minsan, paroon at parito, darating at aalis. At ako naniniwala, wala pong mga panahon na hindi nila napaglingkuran ang mga taong lumalapit sa kanila sapagkat kasama nila si Jesus. Walang nabibigo na lumalapit sa Panginoon. Ngunit may mga panahon at pagkakataon na ang kanyang mga alagad ay limitado din yung lakas at kakayahan. Kaya ang utos ng Panginoon, sila ay tumawid. Pansinin ninyo mga kapatid ha, si Jesus ang nag-utos na sila'y tumawid, ngunit hindi niya inutusang sila-sila lang ang magbiyahe o maglakbay. Kundi sila ay naroon sa kinalalagyan ng bangka o kinalalagyan ni Jesus na bangka.
At sa atin pong pagbasa, maaaring may mga panahon at pagkakataong iniuutos at ipinapagawa sa atin ng ating Panginoon na dapat nating sundin. Na minsan hindi natin alam yung ating kakaharapin, hindi natin alam yung ating lalakbayin, hindi natin alam yung magiging resulta ng lahat ng ating gagawin, ng lahat ng ating desisyon, ang lahat ng ating paplanuhin. Minsan, kapag kasama natin ang ating Panginoon, hindi tayo mangangamba, hindi tayo mag-aalala. So, pangalawa na gusto nating puntusan, verse 37, habang naglalayag, inabot sila ng malakas na bagyo, kaya't ang bangkang sinasakyan nila ay hinampas ng malalaking alon, at ito'y halos mapuno na ng tubig. Si Jesus ay natutulog noon sa may hulihan ng bangka, nakahilig sa isang unan. Ginising siya ng mga alagad at sinabi, "Guro, baliwala ba sa inyo kung mapahamak kami?" Pansinin po ninyo yung ating huling binanggit. Guro, baliwala ba sa inyo kung mapahamak kami? <laughs> Oh, minsan, merong tanong na parang paninisi na eh, di ba? Parang kini-question na ang ating Panginoon. So ito yung ikalawa, unos. At una, yung utos na sila'y tumawid sa kabilang ibayo, ito yung utos sa kanyang mga alagad, na mayroon pong magandang layunin ang Panginoon para sa kanila. Ngunit hindi nila nakikita kung ano ba yung purpose at layunin ng Panginoon. Sa atin ding buhay, may mga bagay na iniuutos, may command ang ating Panginoon sa ating buhay. Hindi man natin alam yung kinakaharap, hindi tayo dapat matakot sapagkat kasama natin ang Panginoon kagaya doon sa mga alagad. At habang sila'y naglalayag, sabi ng ating binasa, si Jesus ay nasa hulihan ng bangka at nakahilig sa isang unan. At habang sila'y naglalakbay, dumating yung malakas na unos. Ang unos kasi at saka yung bagyo ay malaki daw ang ipinagkaiba niyan eh. Ayon lang sa akin napakinggan din. Ang bagyo, nadedetect daw yan ng Weather Bureau eh. Pero yung unos, yung storm sa Ingles, hindi po yan nadedetect eh. Kasi biglaan na lang yang dumarating. Na minsan may kasamang kidlat, malakas na hangin, malakas na patak ng ulan. Yan yung storm na tinatawag. Minsan may kulog pa. Hindi daw yan nadedetect ng Weather Bureau. So ito pong atin pong senaryo sa ating pagbasa ay unos. Alam naman natin na ang Lake of Galilee ay pabilog yan eh. Minsan daw, nagkakaroon ng malakas na unos kapag naglalaban yung puwersa ng init at saka lamig. Yan.
Nung ako po ay nasa bansang Singapore, tagal na panahon na, 1998 yata yun. Lahat ng mga tao doon ay bago lumabas ng umaga, may dala pong payong. Bakit? Kasi hindi po nadedetect ng kanilang weather bureau yung biglaang pagpatak ng ulan, yung pagbagsak ng malakas na ulan. Kaya ako din, nung ako po'y naroroon, sinasabihan nila, "Brad, magdala ka ng payong paglalabas ka sapagkat anytime ay mayroong malakas na ulan, malakas na hangin o malakas na unos." Ganun po yun eh, sorpresang dumarating. Hindi nadedetect. Sa atin din pong buhay, kung nadedetect natin yung mga pagsubok at problema ng buhay, mapaghahandaan natin. Kaya lang minsan, ang mga pagsubok, problema, unos ng buhay, biglang dumarating na magugulantang ka, magugulat ka, hindi ka prepare, hindi ka handa para kaharapin, hindi ka handa para bigyan ng solusyon yung problemang iyong kakaharapin. Parang magugulat ka na lang. Kaya ang resulta, dahil nabigla ka, nagulat ka, manghihina ka, manlulupaypay ka, makakalimutan mong tumawag sa Diyos. Makakalimutan mong manalig sa Diyos. Makakalimutan mo sandali yung mga salita ng Diyos, yung mga nagpapalakas sa atin sa panahon na tayo nag-aaral, nakikinig, nakikipag-fellowship. Sa isang biglaang pagdating ng pagsubok, ng unos ng buhay, biglang magugulantang ka, biglang lupaypay ka, biglang bagsak ka. So, mga kapatid, kahit na meron pong biglaang pagdating ng problema, hindi naman hahayaan ng Diyos na tuluyan kang lumugmok. Hindi ka hahayaan ni Jesus na tuluyan ka bumagsak, sapagkat kapag nakabawi ka na ng wisyo mo at nakatawag ka sa Panginoon, hiningi mo ang kanyang tulong, hiningi mo ang kanyang saklolo, darating ang kanyang tulong. Kasi sabi naman ng aklat ng Roma, ang lahat ng tumatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Kaya ikaw po na nakikinig, nanonood ng video ito, hindi ko po alam ang iyong kinakahinatnang pagsubok at problema ng buhay. Pero ang tanging alam ko, kasama natin ang Panginoon. Katulad ng mga alagad na si Jesus ay kasama nila sa loob ng bangka. Kaya hindi sila dapat manglupaypay, manghina at matakot. Sabi ng verse 37, habang naglalayag, inabot sila ng malakas na bagyo, kaya't ang bangkang sinasakyan nila ay hinampas ng malalaking alon at ito'y halos mapuno na ng tubig. Siguro yung kanilang pwersa, yung kanilang mga kasamahan, naglilimas din ng tubig para hindi tuluyan silang lumubog. Pero mapapansin po ninyo na ang Panginoon ay nakahilig sa unan at tulog. <laughs> Malakas ang bagyo pero si Jesus tulog. O, di ba? Yun ay isang larawan ng isang taong panatag.
May kapanatagan, may kapayapaan. Ganon din tayo dapat eh, kahit anong bagyo, pagsubok, problema ng buhay, dapat magawa pa rin nating matulog, magawa pa rin nating kalmado, magawa pa rin nating panatag sapagkat alam natin na hindi tayo pababayaan ng ating Diyos. Si Jesus ay natutulog noon sa may hulihan ng bangka, nakahilig sa isang unan. Ano ang ginawa ng mga alagad? Ginising siya ng mga alagad at sinabi, "Guro, baliwala ba sa inyo kung mapahamak kami?" Bakit kaya hindi nila isinama ang Panginoon? "Guro, baliwala ba sa inyo kung mapahamak tayo?" Bagkus ang kanilang concern, yung kanilang sarili. Baliwala ba sa iyo, Panginoon, kung mapahamak kami? Bakit? Alam kasi nila na si Jesus ay hindi magagapi, hindi matitinag, hindi magagalaw ng anumang mga unos, mga kalamidad, mga nature disaster. Bakit? Eh, kontrolado ng Panginoon lahat ng bagay. Siya ang lahat ng may hawak nito eh. Nasa kanyang kapamahalaan ng lahat ng bagay. Siguro kaya yun yung address ng mga alagad eh. Hahayaan mo ba? Baliwala ba sa inyo na mapahamak kami? Kaya minsan, ang unos ng buhay, kahit na hindi mo siya welcome, mga hindi natin nga yan wini-welcome, unwelcome guest nga yan eh, biglang dumarating. Pero hindi ka dapat masorpresa sapagkat dumating man ang mga bagay na yan, ang dapat nating agad na gagawin, huwag susuko, huwag titigil, huwag manghihina man, huwag manlulupaypay. Kagaya ng mga alagad, kinuha nila ang atensyon ng ating Panginoon. Kunin natin yung atensyon ng ating Panginoon. Tumawag tayo sa Kanya. Dalhin natin sa Kanya yung ating suliranin. Kagaya ng mga alagad, dinala nila yung kanilang kinakaharap na isang malakas na bagyo o unos sa kanilang paglalayag na kasama ang Panginoon sa loob ng bangka. So yan yung ikalawa, unos ng dagat, na minsan hindi natin inaasahan, ngunit dumarating, pero kapag dumating man, huwag mawawala ang wisyo mo na tumawag sa ating Panginoon. Pangatlo na gusto po nating puntusan, ano yung ating pinag-uusapan? Lumulubog na pananalig. Tingnan ninyo ha, lumulubog na pananalig. Ang mga alagad concern doon sa paglubog ng kanilang sinasakyang bangka. Pero ang hindi nila alam, unti-unti na rin, lumulubog na din yung kanilang pananalig. Bakit hindi nila nare-recognize? Hindi nila kinikilala kung sino si Jesus na kasama nila sa loob ng bangka. Minsan tayo din, ang ating pananalig lumulubog na kapag walang progress, walang magandang resulta, walang magandang nangyayari sa mga bagay na gusto nating maganap sa ating buhay. Hindi gumagaling yung ating karamdaman, kinakapos tayo sa mga pinansyal, hindi nagbabago ang ating mga mahal sa buhay, hindi lumalago yung ating negosyo. Kaya minsan parang lumulubog na din yung ating pananalig, lumulubog yung ating pananampalataya. Pero hindi ito hahayaan ng ating Panginoon. Pangatlo, na gusto nating puntusan, sabi ng verse 39, bumangon si Jesus at sinaway ang hangin. Tigil.
At sinabi sa lawa, "Tumahimik ka." Ang unang sinaway ng ating Panginoong Yesus ay ang hangin. Pangalawa ay lawa. Sa atin pong pagbasa, hindi alon ang kanyang pinatahimik. Sa ibang mga salin, alon yung pinatatahimik or dagat. Dito, lawa. Bumangon si Jesus at sinaway ang hangin, "Tigil," at sinabi sa lawa, "Tumahimik ka." Tumigil nga ang hangin at tumahimik ang lawa. Tingnan ninyo mga kapatid. Si Jesus ang nag-utos sa kanila na sila'y pumalaot, maglayag, maglakbay sa isang bangka, hating gabi, kasama si Jesus. Habang natutulog si Jesus, dumating ang malakas na unos na halos mapuno ng tubig ang bangka, na halos lumubog. Ang mga alagad, tinawag ang atensyon ng ating Panginoon. Gumising ang ating Panginoon at ito yung ikatlo, utos. Kanina, utos din, number 1 sa mga alagad. Tapos biglang dumating yung unos sa dagat. At ikatlo, ito naman yung utos sa kalikasan ng ating Panginoon. Bumangon si Jesus at sinaway ang hangin, "Tigil." At sinabi sa lawa, "Tumahimik ka." Tumigil nga ang hangin at tumahimik ang lawa. Pagkatapos sinabi niya sa mga alagad, "Bakit kayo natatakot? Hanggang ngayon ba'y wala pa rin kayong pananampalataya?" Hinahanapan sila ni Jesus ng pananalig sa Kanya, ng pananampalataya. Sapagkat habang nakakaramdam sila na parang lulubog sila, lulubog yung kanilang bangkang sinasakyan, una nang unti-unting lumulubog yung kanilang pananalig kay Jesus, yung kanilang paniniwala kay Jesus. Sa dami ng ginawa ni Jesus na mga kababalaghan, nagpapagaling ng karamdaman, nagpapadilat ng bulag, nagpapadinig sa mga bingi, nakapagbibigay ng tinig ng boses sa pipi, bumubuhay ng patay, nagpapakain sa maraming tao. Hanggang ngayon, kulang pa yung kanilang pananampalataya kay Jesus. At ngayon ay ipinakita ni Jesus, ipinaranas ni Jesus sa kanila na kahit ang kalikasan, kahit ang hangin, ang dagat, ang lawa ay nasa ilalim ng kanyang kapangyarihan. Bakit kayo natatakot? Hanggang ngayon ba'y wala pa rin kayong pananampalataya? Natakot sila ng labis at namangha, sabi nila sa isa't isa, anong klaseng tao ito? Pati hangin at lawa ay sumusunod sa kanya. Pansinin po natin sa ating pagbasa na ang Panginoong Hesus ay may kapangyarihan din sa kalikasan.
Kasi sinasabi naman ng Biblia ibinigay na ng kanyang ama ang lahat ng kapangyarihan sa kanya. Kaya nga ang lahat ng bagay, ang lahat ng tao, ang lahat ng kapangyarihan, ang lahat ng kalikasan, pati ang mga demonyo, ay luluhod sa kanya. Walang bagay na hindi luluhod sa kanya at magpapasakop sa kanya. Kaya sa ating pagbasa, kitang-kita natin na overrule niya yung hangin, yung lawa, yung alon, yung dagat. Kaya ito po yung ating tatandaan sa buhay paglilingkod natin. Ang lahat ng nagaganap at nangyayari sa ating buhay ay may kapahintulutan ang Diyos. Kaya ito ipinahihintulot ng Diyos ay upang minsan sukatin yung barometer. Sinusukat niya kung hanggang saan ang ating pananampalataya, yung ating pananalig sa Kanya. Kung pagkatapos ba ng mga pagsubok na ito o kasalukuyang dumaranas ka ng mga pagsubok na ito, hindi ba mayayanig, hindi ba matitinag ang iyong pananampalataya? Na minsan parang walang progress, walang pag-asenso, walang pagbabago, walang magandang resulta, aayaw ka ba, titigil ka ba, hihinto ka ba, o magpapatuloy ka? Tatandaan natin, sabi ng aklat ng Roma, ang lahat ng tumatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Ito yung ginawa ng kanyang mga alagad. Nang sila'y nasa bingit na ng panganib, ng kapahamakan na nakikita nila na bagamat sila'y mga expert na mga mangingisda, sila'y mga lumaki halos sa karagatan. Alam nila kung ano ang dapat gawin kapag sila'y naglalayag at mayroong paparating na mga ganong unos. Ngunit hindi nila pinanghawakan yung kanilang karanasan, yung kanilang kaalaman at karunungan. Ang kanilang tinawagan na hindi sila nagkamali ay walang iba kundi ang ating Panginoong Yesus. At nang sinaway ni Jesus ang hangin at ang dagat, lalo silang namangha, lalo silang natakot. Alam niyo yung pagkatakot nilang ito, hindi po ito pagkatakot na sila papaluin. Ito po ay divine fear, na lalong nagkaroon sila ng malaking pananalig sa ating Panginoon sapagkat napagtanto nila na si Jesus ay hindi ordinaryong tao sapagkat siya'y banal ng Diyos. Nasa Kanya ang lahat ng kapangyarihan ng mundong ito. At ipinapaalam na at ipinapakita sa kanila na ito na nga ang Mesiyas, ito na nga ang tagapagligtas na sukat nilang ikaligtas. Kaya ito yung ikatlo, utos sa kalikasan. Ipinapakita sa ating pagbasa na walang bagay sa mundong ito na hindi nasa ilalim ng kapangyarihan ng Panginoon. Kaya nga ngayon pong oras na ito na ikaw ay nanonood ng video ito, ano bang mga bagyo, unos, pagsubok, problema, sakit, karamdaman, kahirapan, na nagpapahirap sa iyo na hindi mo na alam ang iyong gagawin. Tawag tayo sa ating Panginoon. Tawagin natin ang kanyang pangalan, sapagkat walang pangalan sa silong ng langit na ibinigay ng Diyos na sukat ikaligtas ng tao, ang tanging pangalan ng ating Panginoong Jesus. Kagaya ng binabanggit at binasa natin, sabi ng verse 38, si Jesus ay natutulog noon sa may hulihan ng bangka, nakahilig sa isang unan. Ginising siya ng mga alagad at sinabi, "Guro, balewala ba sa inyo kung mapahamak kami?" At ito yung kagandahan. Bumangon si Jesus at sinaway ang hangin. Mamamagitan ang Panginoon. Tutugon ang Panginoon. Sasagot ang Panginoon. Sasaklolo ang ating Panginoon. Basta tawagin lang natin siya sa ating buhay. Maraming maraming salamat po, at kung kayo po'y napagpala ng video ito, huwag niyo naman kalimutan mag-like at saka mag-comment na din. Anytime po na may bago po ako upload para kayo ma-notify, pindutin niyo rin po yung bell icon dyan. At piliin niyo po yung all para palagi kayong ma-notify na mayroon po akong bagong upload. At huwag niyo rin pong kaligtaang i-share ang video ito sa mga inaakala ninyo makakatulong para sa kanila ang pagbabahaging ito. At kapag sila'y napagpala, pagpapalain din po kayo ng ating Panginoon. Ang akin lamang pong palaging masasabi, hayaan po natin ang Diyos, ang palagi ang maging Diyos ng ating buhay. Bye-bye and bye-bye. I love you with the love of the Lord.
Hinandog mo ang anak mo.
I've got some burst banana. You take the moldy bread.
Maraming salamat sa inyong panunood at kung kayo naman ay napagpala, huwag niyong kalimutan na mag-like and share, mag-subscribe na din at kalimbangin ang bell icon na inyong makikita sa ibaba ng video upang kayo palaging updated sa aking mga video kapag ako ay may bagong upload.
You take the tape recorders. I'll take CDs instead. You keep the bad hangover. I'll keep my purest life. You take the guacamole. I'll eat alone tonight. Take the party invitation and the ticket to the Crucible. You keep your ups and downs. Just leave me the paracetamol.
Maraming salamat! God bless and I love you with the love of the Lord.
All the flowers, I'd kill them anyway. Take that one from Johnny in case he passes by this way.
Bye-bye!
And can you pass this on to Minnie so she knows where we're at? And you better send me your address so that I can send your letters.